Dahil sa kanyang edad ay hindi na nakakapanahi ng maayos si Mang Serafin, kung kaya't bibihira na ang nagpapatahi sa kanya. Ang pananahi ang bumuhay sa kanilang pamilya. Hindi man nakapagtapos sa pag-aaral ang dalawa niyang mga anak, ay hindi naman sila nakaranas na magutom ng mga panahong malinaw pa ang kanyang mga mata. At hindi pa pasmado ang mga kamay. Ngunit ang realidad ng buhay, ang lahat ay kumukupas, maging ang lakas ng bawat tao sa mundo. Mabuti na lamang at nakakapaghanap buhay pa si Aling Celia, ang kanyang kabiyak. Nagluluto ito ng kakaning suman sa umaga at inilalako ito sa baryo.
Mamaya nga ibili mo ko ng balinghoy, ha, Serafin?
Ang bilin nito sa kanya. Isang hapon iyon kadarating lang nito mula sa paglalako.
Sige, Celia, bibili ako sa taniman ni Pilo. Tiyak na malago ang mga tanim niyang balinghoy.
Doon ka pa pupunta? Malayo yun ah. Tatawid ka pa sa kabilang ilog.
Hayaan mo na, kung pupunta pa ng bayan ay ganoon din naman dahil magbabayad pa ako ng pamasahe.
O siya, ikaw na nga ang bahala. Oh, halika na at kumain na tayo.
Pagkatapos kumain ay gumayak si Mang Serafin para pumunta kay Pilo at bumili ng balinghoy. Ang balinghoy kasi ang pangunahing sangkap sa paggawa ng suman na inilalako ni Aling Celia, kung kaya't hindi pwedeng ipagpabukas pa ang pagbili nito.
Oh, tama na ba ang kalahating sako, Mang Serapin?
Oo, ayos na ito, Pilo.
Mag-iingat tayo sa pag-uwi at medyo madilim na po ang daanan.
Sa paglalakad ni Mang Serafin pauwi sa kanila ay madadaanan na naman ang kahabaan ng ilog na nag-uugnay sa baryo ng Santa Clara at ng kabilang baryo. Pero hindi pa man siya nakakatawid ay may narinig siyang impit na maliit na tinig na animoy nasasaktan.
Aray, saklolo. Tulungan niyo ako. Maawa na kayo.
Saglit na napatigil sa paglalakad si Mang Serafin at wari pinapakiramdaman kung tama ba ang pagkakarinig niya sa maliit at mahinang tinig.
Andito ako. Tulungan mo ako. Maawa ka.
Hindi nga siya nagkamali. Mayroon niyang maliit na tinig na nanghihingi ng tulong. Nagpalingalinga ang matanda, ngunit bigo siyang matagpuan ang pinanggagalingan ng boses. Kaya't inihakbang niya muli ang paa upang ipagpatuloy ang paglalakad.
Huwag mo akong iwan. Maawa ka. Tulungan mo ko.
Muli sa pangatlong pagkakataon ay narinig niya na naman ito. Kaya't hindi na siya nag-atubili at nagtanong. Itinuro ng maliit na tinig kung nasaan ang kanyang kinaroroonan. Hinanap ito ni Mang Serafin at sa kanyang pagkagulat ay nabitawan niya ang dalang sako ng balinghoy. Hindi siya maaaring magkamali ng tingin. Ang maliit na nilalang ay nasa gilid ng isang malaking bato. Nakahandusay ito at nakaipit ang isang paa sa nakausling sanga ng tuyot na puno. Ito'y isang maliit na nilalang. May mahaba at matulis na tenga. May sombrero at mahaba na ang maputing balbas. At kahit matanda na si Mang Serafin ay nanaig ang kanyang takot. Pumaripa siya ng takbo. Ngunit hindi pa man nakakalayo ay bigla siyang napahinto. Naiwan niya pala niya ang nabitawang sako ng balinghoy. Mananagot siya kay Aling Celia kapag umuwi siyang walang dala na gagamitin sa pagluluto. Kaya't kahit nararamdaman niyang nakatindig pa rin ang kanyang mga balahibo, ay naglakas loob pa rin siyang balikan ang naiwang sako ng balinghoy kahit naroroon ito sa kinaroroonan nang nakita niyang duwende.
Naku, salamat naman at binalikan mo ko, kaibigan. Sinasabi ko na nga ba at may mabuti kang kalooban.
Napansin ni Mang Serafin na namimilipit sa sakit ang duwende dahil marahil sa pagkakaipit ng paa nito sa sanga ng puno. Nakaramdam siya ng awa sa maliit na nilalang, kung kaya't nilakasan niya ang loob at pikit matang tinulungan ito. Matagumpay na nakaalis sa pagkakaipit ang paa ng duwende. Nagpasalamat ito sa kanya at dahil doon ay nawala ang nadarama niyang takot para rito. At dahil sa tinamong pinsala ng mga paa nito ay nagmagandang loob si Mang Serafin na ihatid ito sa kanyang tirahan.
Ang aming tahanan ay hindi mararating o makikita ng sinumang mortal na nilalang. Pero dahil sa nagtitiwala ako sa iyo at alam kong may mabuti kang kalooban, ay ituturo ko sa iyo ang lagusan ng aking tahanan.
Itinuro ng maliit na duwende ang isang malaki at matandang puno na nakatayo sa gilid ng ilog. Ang mga ugat ng puno ay halos nakaangat na sa lupa, kung kaya't may mga siwang na ito. At kung pakasusuriin ang mga espasyo ng ugat ay mababanaag na parang may mga maliliit na itong lagusan.
Ito ang lagusan patungo sa aming tahanan, sa kabilang mundo. Iwan mo na lamang ako dito. At muli akong nagpapasalamat sa iyo, kaibigang Serafin.
Ang sabi nito sa matanda at muli na namang nagpasalamat. Ngumiti lamang ang matanda upang ipakita ang pagsang-ayon nito sa pakikipagkaibigan ng maliit na nilalang.
Bakit ngayon ka lang, Serafin? Halos gabi na. Delikado sa daan lalo na sa pagtawid ng ilog. Ang sabi ko naman kasi sa iyo sa bayan ka na lang bumili ng balinghoy.
Narito na naman ako, kaya't huwag ka na mag-alala. Ayos lang naman ako.
Ibinaba ni Mang Serafin ang dalang balinghoy at pagkaraan ay dumiretso sa kanyang lumang makinang panahi. Kumuha siya ng mga retaso na sumusobra sa mga ginugupit niya sa mga damit na kanyang nililikha. Inipon niya ang iba't ibang makukulay at mayroon ding makikintab na retaso at saka nagsimulang manahi nang may matamis na ngiti sa kanyang labi. Ang bawat hagod ng mga sinulid ay maingat na nagdudugtong sa mga makukulay na retaso. At ang bawat minutong dumadaan ay hudyat na may nabubuo siyang isang maliit na obra.
Sa wakas ay tapos na. Tiyak na matutuwa ang ating bagong kaibigan sa ibibigay ko sa kanya.
Ano ba yan ha, Serafin? Baru-baruan ba yan? Abay, kahit maliit na sanggol na bagong panganak ay hindi magkakasya yan. Napakaliit ng damit na iyan.
Dahil maliit na nilalang din ang magsusot nito.
Nagtataka man ay nagkibit balikat na lamang si Aling Celia sa sinagot ni Mang Serafin sa kanya. Sanay na rin ito sa ginagawa ng asawa. At alam nitong libangan na nito ang pananahi ng kung ano-anong obra ng damit. At kahit nakita niyang napakaliit ng damit na tinahi nito ay hindi niya na lamang pinansin. Kinabukasan ng bandang hapon ay muli niyang binalikan ang bahagi ng ilog kung saan niya inihatid ang natagpuang duwende. Tinawag niya ito sa mahinang boses, ngunit walang kahit na anong nilalang na lumabas sa mga siwang ng ugat ng malalaking puno. Walang duwende na nagpakita sa kanya, kung kaya't isinampay niya na lamang sa mga nakausling ugat ng puno ang dala niyang parang maliit na baru-baruan at iniwan ito doon. Pagkatapos ay bumulong ng isang mensahe.
Kaibigan, kung naririnig mo man ako ay pagpasensyahan mo na munti kong handog sa'yo. Napansin ko kasing may punit ang damit mo kahapon kaya't naisipan kong gawan ka ng bagong damit. Sana ay magustuhan mo.
Naghintay pa ang matanda ng ilang minuto. Nagbabaka sakaling narinig siya ng duwende at ito'y biglang magpakita sa kanya. Ngunit halos kalahating oras na ang lumipas ay walang nagpakita sa kanya. Kung kaya't may lungkot sa mukha, nilinisan niya ang lugar at umuwi na lamang. Kinaumagahan, pag-alis ni Aling Celia upang maglako ng suman, ay dumako si Mang Serafin sa kanyang lugar tahian. Pero bago pa lamang siya makaupo sa silya sa harap nito ay may napansin siyang maliit na butil na kumikinang sa ibabaw ng makinang panahi. Nang kanyang suriin ang halos kasing laki ng karaniwang butones na kumikinang na iyon ay nahinuha niyang isa itong mamahaling bagay. Hindi siya maaaring magkamali, isa itong ginto. At sa kanyang gulat ay biglang sumulpot sa kanyang harapan ang pamilyar na anyo ng maliit na nilalang.
Ikaw ang duwendeng nagpakita sa akin sa ilog.
Ako nga, narito ako para magpasalamat sa iyo, kaibigan. Dahil sa pambihirang regalo mo para sa tulad ko.
Ah, yan ba? Maliit na bagay. Napansin kong may punit ang iyong kasuotan nung huli nating pagkikita. Bilang mananahi ay hindi ako nakatiis na titigan lamang ang punit ng iyong damit. Ngunit hindi ko naman ito makukumpuni kung kaya't naisipan kong igawa ka na lamang ng bagong damit. Nagustuhan mo ba?
Nagustuhan ko. Gustong gusto ko ang damit na ginawa mo. Katunayan ay suot ko na ngayon ito. Ngunit, nagustuhan din ito ng aking kaibigan. Kung maaari sana ay igawa mo din siya ng katulad nito. O mas makinang pa kaya kaysa rito. Maaari ba, kaibigan?
Tuwang-tuwa si Mang Serafin sa pagpapakita ng kanyang itinuturing na bagong kaibigan. At hindi siya nagdalawang isip na pumayag sa pakiusap nito sa kanya. Mabilis siyang umaksyon at kung gaano kaingat niyang ginawa ang damit na para sa kanyang kaibigang duwende, ay maayos niya ring nagawa ang pinakiusap nito. Ang sukat ay hindi naging mahirap dahil ayon sa kaibigan niyang duwende ay halos pare-pareho ang sukat ng mga katulad niya. Walang mas maliit at walang mas malaki. Maging iba man ang antas nito sa kanilang kaharian.
Iniabot ni Mang Serafin sa maliit na nilalang ang natapos na panibagong obra. Pagkatapos magpasalamat ay iglap itong nawala sa kanyang harapan. Hindi maitatago sa labi ni Mang Serafin ang labis na saya dahil sa hindi niya inaasahan ay mayroon pa rin palang magkakagusto at magpapahalaga sa kanyang obra kahit gawa lamang ito ng isang matandang gaya niya. Nang maya-maya sa kanyang pagmumuni-muni ay nagulantang siya ng biglang pagsulpot ng dalawang maliit na nilalang sa kanyang harapan. Ang kaibigan niyang duwende na ngayon ay may kasamang isa pang duwende.
Kaibigan! Siya ang aking kaibigan at ang prinsipe ng aming kaharian. Siya si Prinsipe David. At nagustuhan niya ang iyong obra. Kaya bilang kabayaran ay tanggapin mo ang handog niya sa iyo.
Nagulantang si Mang Serafin sa paglitaw ng isang maliit na bara ng purong ginto sa kanyang palad. Tinanggihan niya ito at sinabing wala siyang hinihintay na kapalit sa kanyang ginawa. Ngunit mariing ibinibigay ito sa kanya ng prinsipe ng mga duwende at sinabing igawa din daw niya ng katulad na damit ang kanyang inang reyna at amang hari. At bilang ganting kabayaran ay hinandugan siya ng mga ito ng mamahaling ginto. Natanggihan niya man ay mariing ibinibigay ito sa kanya ng mga maliliit na nilalang. Simula noon ay unti-unting nagbago ang buhay ng mag-asawang Serafin at Celia. Naipaayos nila ang kanilang bahay at bumili sila ng ilang modernong kagamitang panahi. Mayroon na silang ilang mananahi na tumatahi ng mga damit pambata na ibinabagsak nila sa mga pamilihang bayan. Ang minsang pagdating ng mga maliliit na nilalang sa buhay ni Mang Serafin ay isang pangyayari na hindi niya makakalimutan kailanman. Ang pagpapakita niya ng kabutihang loob sa mga duwendeng ito ay nasuklian ng magandang buhay.